Ay, may biglang tumawid. Kaya lang, malayo-layo pa. Sarap magmaneho dito mga kalakbay. <laughs> Sa T P L E X, Pura Pampanga na ako. Buti na lang, yung tumawid kanina doon sa bungad mga kalakbay, malayo-layo pa ako eh. Nasa maximum speed pa naman ako. Marami kasing ano, uh, naglilinis ng T P L E X ngayon dito, kaya ingat-ingat lang kasi may mga obstruction sila, may mga signage, malayo pa lang, makikita mo naman. Yun kasi bigla siyang tumawid eh. Eh siyempre expressway ito, mahirap. <laughs> kasi, kasi mostly sa mga sasakyan dito sa T P L E X, naka maximum speed talaga eh. Uh, ayaw kasi mag-maintain dito sa right side mga kalakbay kasi malubak kasi yung right side na yan. Yan kasi yung mga daanan ng truck. Okay sana dyan kasi pwede kang mag ano eh, mag below maximum speed, pero masyadong malubak. Hindi naman ano, masyado. May mga lubak pala. Eh, syempre, kawawa yung sasakyan pagka nasa eighty, ninety yung takbo mo. Dito naman sa fast lane, pwede dito magbabad basta nasa maximum speed ka. Kaya no choice ako. Hindi dito sa maximum speed ako nagmi-maintain. So, maximum tayo ng isang daan.
Pero kagandahan naman dito, eh, bibihira yung sasakyan, kaya okay lang na mag-maintain ng maximum speed. Kasi hindi naman ganun kadaming sasakyan eh. Uh, kailangan presence of mind ka sa pagmamaneho.